Alam nyo ba guys, may na-discover na naman ako. Kaya isi-share ko sa inyo at sobrang nagte-trending ngayon to, kaya itatry natin. By the way guys, nandito nga pala ako sa Hidalgo Street, corner Bautista Street, Quiapo, Manila. At dito yan matatagpuan sa Angel's Milky Fruits. Masyado ako na-curious dito, kaya tara, tikman natin yan. At yan agad ang mga bumungad sa akin ng mga favorite kong flavor. Excited na talaga ako matikman to. So ayan guys, bumili na nga tayo kay ma'am. At alam nyo ba, napag-alaman ko din kay ma'am, eh abay, nakakaubos pala sila ng twenty-five cans na ibap sa isang araw. Grabe naman yun. At bukod sa masarap at refreshing at sulit, at sobrang mura lang niya sa halagang ten pesos, ay solve ka na. At everyday silang open. Nagbubukas sila ng alas otso ng umaga hanggang alas diyes ng gabi. At dahil sobrang patok nila ngayon sa masa, at kung minsan nga daw hindi pa inaabot ng closing time, abay, maaga pa lang, nasosold out ng kanilang mga panindang palamig. Dahil gusto ko ma-experience yung palamig nila. Ang patok ngayon. Kaya naman, napabili ko ng limang flavor na favorite ko. Siyempre, hindi ako papahuli sa trending. At eto naman yung mga price list nila. Ang daming flavor na pagpipilian at affordable price pa. Wait lang kuya. Okay. So ayun guys, eto na yung limang flavor na binili natin kay ma'am. Yan, pinili natin buko. Unahin natin yan, tikman na natin. Wow, legit, masarap. Sabaw talaga siya ng buko. Okay, next naman natin itong mango flavor. Aba, teka, ang sarap pa. Manggang-mangga talaga. Ang isusunod ko naman, ang paborito ko sa lahat, ang avocado. Check natin guys kung papasa sila sa taste ko sa avocado. Wow, sobrang goods quality. Masarap din at creamy. Halatang hindi tinipid sa gatas. At Alaska pa yung brand social. Okay, proceed. Next tayo. Ang susunod ko naman, itong chocolate flavor. Wow, panalo din at lasang-lasa yung chocolate flavor niya. Ang pinakahuli natin, ang dragon fruit. Wow! Heaven! So refreshing! Sobrang goods no? Grabe, napaka-solid nung experience na yon. At legit na fresh prutas talaga ang mga nilagay nila sa palamig nila. At yan, kasama ko si ma'am. Hi daw sa inyo at salamat ma'am sa pag-entertain sa akin. So ayun guys, i-check out nyo na rin dito. Sobrang dali lang nilang makita at located sila sa Muslim Town, Quiapo, Manila.
Kaya Ayun,
Siguro dito ko na rin tatapusin yung video ko. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, Aky Cabuhat. Peace out. All good.
Ang sipag magtututulog, kaya pita ka puyat. Imbis magbanat ng buto, nagunat ng butong may kasamang ikab. Ganong katamad, sa bayabasa ka magaling magabang na malalaglag. At nagtataka ka pa kapag sa bulsa mawala ka na nakakapkap. Clap, clap, clap. Ang hilig mo sa teka muna, kaya imbis sa lapian nakuha mo muta.